Gaano kayo kahusay manligaw sa girls? Bakit kayo?
Oh, ba't bigla tayo napatahimik bigla?
<laughs> Naghahantayan.
In terms of style, paano?
In terms of style.
Ah, siguro yung husay, Tito Boy, hindi ko po alam. Pero ako, pinapakita ko kung sino ako talaga. Kung, kung ano yung kaya kong ibigay, kung ano yung kaya kong i-offer, and kung ano yung mga hindi ko kaya, hindi, hindi ko ginagawa. In short, hindi ako nagyayabang.
Prince, ikaw, sa usapang girl,
Ganun lang lahat.
Sa usapang girls, ako kasi yung tipong ano eh, pag may gusto akong babae, hindi ako yung typical na very nice sa, sa girl. Dapat may konting ano, but not in a bad way.
you're not very nice. Okay.
Parang yung tipong bibiru-biruan mo, alam mo yun, parang may, kasi sabi nila if medyo bad boy, medyo parang kini <laughs> kinikilig yung mga girl.
Okay. Ah,
Oh, ikaw yung kinikilig.
girls.
Oh, kinikilig ako sa sarili ko.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abed, ikaw.
Ah, ako, Tito, basta I treat her with respect. Yun. Yun.
Pa- paano yon?
Um, kunyari, pagbuksan mo siya ng pinto, <laughs> ganun, di ba? Mga ganun, mga simpleng ganun.
Ganun ka. Galing. Upuan.
Simpleng ganun, yes.
Oo, nauuna. Ah, okay. Okay. So, nagkakaintindihan tayo dyan. Uh, we will do fast talk.
Woo! Go! Ito na.
Game.
You ready, guys?
Yes.
Abed, blue or green?
Green.
Tall, dark, or handsome?
Dark.
Maginoo, medyo bastos.
<laughs> Medyo bastos.
Morena, mestiza. Two minutes lang tayo.
Mestiza.
Sweet, wild.
Wild.
Prince, bola o mambobola?
Bola.
Makinis, maputi.
Makinis.
Brainy, bubbly.
Bubbly.
Sporty, artsy.
Sporty.
Artista o basketbolista?
Artista.
Carlo, aangkas o magmamaneho?
Magmamaneho.
Dahan-dahan o mabi- mabilisan?
Mabilisan.
Matalino, madiskarte.
Matalino.
Younger, older.
Older.
Inaalagaan ka o alagaan mo? Sa inyong tatlo, sino ang pinakamatahimik?
Inaalagaan ako. Prince.
Sino ang <laughs> madalas gumimik sa inyong tatlo?
Ikaw.
Prince. <laughs>
<laughs> Sino ang pinakalapitin ng girl sa inyong tatlo?
Si Abed.
Ito, ito, ito.
<laughs>
<laughs> Sino ang nang-ghost na?
Prince.
Hindi pa ako. Hindi pa ako.
Prince. Si Prince.
<laughs> Grabe, nilalaglag ako nito.
Si Prince. Si Prince.
Sabi ni ano ah.
<laughs>
Sino ang nag-ghost na?
Si Prince din siguro.
Ikaw, sabi mo eh.
Lahat. Lahat, lahat na tayo. Lahat na tayo.
<laughs> Sino ang paasa?
Prince.
Carlo, si Carlo, si Carlo, si Carlo.
Sino ang marupok?
Si Carlo.
Carlo Marupok, Carlo Marupok.
Ako, oo.
Si Carlo mabait.
Unahin natin, Prince. Lights on or lights off?
Uh, dim lights.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Every day.
Complete the sentence. Basta pogi.
Sweet lover.
Oh. <laughs> uh, Abed. Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Uh, day and night.
Basta pogi.
Mabait. <laughs>
Carlo, lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolates?
Happiness habang kumakain ng chocolates.
<laughs> Best time for happiness.
Ah, uh, Kahit anong oras.
Basta pogi?
Maginoo.
Oh. <laughs>
Yeah.